Hello mga marihin! Ako ngani po si Marihing Vicky and welcome to my vlog. So ako ngani po ay nandini sa sinturisan ni Tiyo. Ako ngani po ay naghahanap ng panungkit ng puso dahil ako po ay magsungkit ng puso, no? Nandito daw po sa sinturisan ang panungkit ng puso kaya umikot-ikot po ako pero wala akong nakitang panungkit ng puso. Ari ngani pong sinturis ni Tiyo na may bunga ang nakita ko. Ayan ngani po at iikot-ikot lang po ako at naghahanap po ako ng sinturis na madidikwat, no?
What?
Sa halip na panungkit, sinturis ang akunin ay ayay. Pasensya na Tiyo dahil iba ang nakita ko. Ari ngani po ay sinturis ang nakita ko dini, no, sa sinturisan. At may magandang bahay po ngani dini sa sinturisan na ginagawa po.
Wow!
Ayan, napakalaking bahay ngani po ang pinagawa ng anak ni Tiyo, no, dini po sa sinturisan. Yan na ngani po, ayan po ay grahe po, no. Umikot ngani po ako banda dini sa likod at wala pa rin po akong nakitang panungkit. At ang nakita ko ngani po sa likod ng bahay ay aring sinturis ni Tiyo na tinanim. At ayan ngani po at napakaraming bunga at may madidikwat na naman tayong sinturis.
What?
Imi lang po mga marihin at parihin. Si Tiyo naman po ay hindi madamot ng mga pananim niyang prutas, no? Pag may mga bunga po ang sinturis ay pwede naman po kaming kumuha dyan. At kami po ay kakain lamang po at kukuha lang po ng aming kakainin sa abot ng aming makakayang kainin po mga marihin at parihin.
Woo!
Ari ngani pong si Tiyo ay napakasipag nung araw, nung medyo bata-bata pa po siya ay napakaraming natanim niya ng mga prutas dini ngani po sa kanyang lupa.
Wow!
Talagang nakakatuwa po talaga umikot sa lupa ni Tiyo. Ari ngani po ay napakaraming prutas na pananim dini, may sinturis, mangga, rambutan at kakao. At saka mayroon pang mga saging at niyog. Ayan ngani po at napaka sipag talaga ni Tiyo nung araw, no? Kaya nakakatuwa po talaga umikot-ikot dito sa kanyang mga pananim na mga prutas. Kaya natutuwa ngani po akong i-vlog ang kanyang mga pananim na prutas. Yan ngani pong sinasabing pag may itinanim, may aanihin. Pag masisipag ka, mabubuhay ka. Pag tamad ka, tingalay nganga. Pag may sipag at tiyaga, may nilaga. Pag maghihintay ka lang sa nadating, walang mararating. Kaya habang malakas ka pa at bata ka pa at kaya mo magtrabaho, magtrabaho ka para ang iyong mga anak makakapagtapos ng pag-aaral, may mararating sa buhay.
Kaya kahit anong trabaho basta marangal magtrabaho ka, huwag kang umasa sa iba. At hanggang dito na lang po ang aking kasagutan and I thank you.
What?
At hanggang dito na lang nga ni po ang aking vlog at ako nga ni po ay uuwi na. Maraming salamat po sa mga nanonood ng mga video ko na mga kalukahan laang po. Kung wala yung kalukahang voice over, wala kayong mapapakinggan. Kaya maraming maraming salamat mga marihin at parihin. Kung wala kayo, wala akong views. Ang hirap po talagang mag-isip ng ibo-voice over kaya kung anong lumalabas sa isip ko, yun na lang po ang mga sinasabi ko. Kaya maraming maraming salamat sa mga nanonood ng video ko. Kung ang mga video nyo naman ang dadaan sa wall ko, papanoorin ko at tatapusin ko. At mag-iiwan na rin po ako ng bakas para mapansin nyo. Maraming salamat.